Tapos ka na? Kailan kayo nag-umpisa magbenta ng droga?
Bali ano po, nung 2015, 2016 po.
2015. Hindi pa presidente si Presidente Duterte.
Hindi pa po.
Ha? Hindi pa. Who was the... Sino, ma-identify mo kung sino yung kinukuha mo ng drugs sa mga pulis?
Yung nagbibigay po sa amin ng droga.
Oh. Kilala mo?
Opo.
Sino?
Si Sir Allen Cadag po.
Who? Police siya?
Allen Cadag. Opo, Police Antipolo po.
Police Antipolo. Oh, maybe we can invite him here. Mr. Chair.
Okay.
Sino pa bukod doon sa pulis na yun?
Yung sa asawa ko po, sir, kasi hindi ko masyadong kilala po kasi yung nagbibigay sa kanya eh.
Eh, asawa mo napatay na?
Patay na.
Opo, yung pinatay po nila.
Okay. So sino pa yung mga kilala mo mga pulis na kinukunan ninyo ng droga at binibenta ninyo eventually?
Yung po, sir, ano, yung madalas pong magsama sa asawa ko noon si Sir Olaco po at saka si... Basta yun po yung nagsasama po sa asawa ko noon na madalas po nilang pinaglilinis nga daw po ng mga dugo sa sasakyan. Kasi nga po kapag ka may mga pinapatay po sila, yun po yung sasakyan na nililinis ng asawa ko. Doon po.
Sige. Sige po, nagtanong lang kami kasi masyadong ano yung ano mo eh, maiksi ang ano mo. So, actually, nagbanggit ka pa ng July 5, pero anong taon? Pakibanggit ang taon.
2016 po.
2016. Okay. So July 5, 2016, ang binanggit mo, asawa. Pero anong pangalan ng asawa mo? Ulitin, pakiulit.
Joselito Gonzales po.
Joselito Gonzales. Okay.
Mr. Chair.
And Mr. Chairman, this is also to clarify.
Mr. Chairman, ayan.
Ah, sige, siya muna. Sige, Senator Villanueva.
I'm sorry, Mr. Chairman, this is also to clarify the statements made by our resource person. Yung timeline lang, Mr. Chairman, I think that's important, no? Kailan napatay yung kanyang asawa, kailan po yung hanggang kailan po siya nagbebenta ng droga na binibigay ng